So, good morning, good morning. Today's our video is we're going to Mama's house. We're going to pick up watermelon. So, let's go! So, ang mangyayari nito, we're going to jump. So, kasama ko today si Ashley. Aya! <laughs> Parang pala ka lang. O, diba? Aya! Tapos, akyat ulit. Ay, baka hindi na natin to kayang akyatin. Mataas na. Doon tayo sa baba. So, ayan. So, here we are with Ashley. We're going to Mama's house. Ang kulit lang, di ba? Oh. Moo. So, maglalakad kami dito with the carabao. Everywhere, everywhere. Welcome to the land of Salay San Agustin. So, here we are. And there's a cow here. Moo! Pag hinabol tayo, tatakbo. Anyway, nung mga bata kami, nakatira kami sa bundok. Maglalakad kami thirty minutes to forty minutes kahit hating gabi. So, pahapyaw lang yan sa nakaraan ko. Nung bata ako, malalaman niyo pa more, more, more in the next video. And the carabao is waiting over there. Ay. Ayan. Ayan.
Biruin niyo ba naman at natatakot sa akin yung kalabaw? Anong meron sa akin?
So, ganito ang buhay sa probinsya. Dinig mo ang lagaslas ng tubig at huni ng mga ibon. Ah, diba? Kagandang manirahan sa kabukiran.
Okay. So finally, this is the slope. We're going to pass by the river. And here we are. Apakan na ang lahat ng apakan. Huwag lang akong madulas. Aga nila Kuya Rocky dun ah. Mag-harvest. So, ayan guys. Ashley, okay ka pa ba? Wow! Ang ganda ng bato. Ang puti yun, oh. So, from now, kailangan muna natin i-off dahil baka tayo ay madulas. So, ano to? Patentero. Yan. Against the light. Ayan, ay, ay, di ba siya?
At eto na nga, tumatama ang sikat ng araw sa ating mga kamukhaan, mga kasasi. Pero sige lang, eto na ang mga watermelon. Ang lalaki, di ba? Alam nyo bang ang isa neto kanina, ang isa neto is seven and three fourth kilo. Ganon sila kalalaki. At para maniwala kayo, andito rin sa video ito. So tara, tignan natin.
Oh, ito yung tanim nilang watermelon. Ang lalaki, di ba guys? Oh, di ba?
At sabi nila hindi pa daw to pwede. Ah, tsaka nandito ang bayaw ko. My brother-in-law is here. He picked some watermelon and we are near at the my parents' kubo house. We're going to check the pigs also and chickens. So let's go! Hello guys! So this is the pig.
Charan! Nakita nyo ba kung ilang kilo ang watermelon natin, mga kasasi? Ayan, naniniwala na ba kayo sa akin?
So this is marang, marang, marunggay. It's called moringa. So,
Punasan mo yung puwet niya para di madumi naman.
nandito na ang baboy ni Mama.
Nagdagsilagot ay takupit na nayunang tan.
So no, umay na sablay.
Ay.
So, ayan, pauwi na tayo. Nakakuha na tayo ng watermelon. Ah, talagang maulap sa ngayon. At tatawid na naman tayo dito sa ilog. Ilog. Ayan.
Tiga apat.
Mapapautot ka na lang talaga sa daming ginagawa ni Sassy. Eto na naman at tayo magtanim ng mga gulay sa ating likod bahay. Magtanim ay di biro, pero huwag kayo. Pag kayo'y magtanim ng gulay, syempre meron kayong kukunin na gulay sa inyong bakod. O, di ba? Tara, kaya samahan niyo akong magtanim. Ito ang buhay dito sa probinsya. At syempre, mas magandang mamitas ng halaman sa ating bakuran dahil alam nating organic at syempre, sa hirap ba naman ng buhay, kung lahat ay bibilhin, wala.
Ito yung pakwan na kinuha namin kina Mama, seven and three fourth na kilo. So, magiging buntis tayo. Wait lang. <laughs> Okay na.